<laughs> So ayun guys, ano, dito na yung artista namin. Ayan o. Nagdating na siya guys. Ayun guys, paalis na kami. Papunta na kami ng pier. Sama namin si Master ng Real Pride. Ayun guys. Aesthetic yan bro. Aesthetic yan. Ayan ang artista namin. Galing pa ng ano yan. Galing pa ng Real. Bumiyahe lang dito.
Hindi kayo magtatagal, oh. Magtatagay kayo.
May bag na ako.
Kaya nga, hindi bukas ka.
<laughs>
Ano ba sila? Tuloy mag-excitement ko lang. Ay, aray ko na.
Ayan.
Busy pa din namin, busy.
Ano kayo? Abig na ako di yan. O di sige, ako na lang dun didiretso.
Hindi, sumabay ka na sa amin mamaya pagpaalis na kami, no?
Mamaya pa naman, may
Mamaya pa naman. Mga alas 4:05.
O sige, daan na lang kayo.
Dala lang kami, di ka naman nagtabag.
I'm here again to the Infanta.
<laughs> Hindi siya nagbalik, Mongols.
Kala ko talaga papunta rito.
Sana walang ano, manginig.
Tala kami pier. Subukan na namin kung kakayanin namin. Tingnan natin guys. Dali lang guys, sobra. Hirapan natin. Ta, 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 and stop.
Tanggal na ako yun.
Ta, and 1, 2, ta, ta, and up.
Saan ba yan?
Ta, and ta, and up. Ta, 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 and boom.
Siyempre hindi.
Ta, and ta. Doon ka na nga sa tubig. 5, 6, 5, 6, 7, and then up. Up. Ta, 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 and then 1. Up. Ta, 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 and ta, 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 then boom.
Go job. Go job. Ang sarap! Ah!
Tan, ta, ta, ta. Boom.
Sarap mo, Jape!
Boom and boom. Next. 5, 6, 7, and tap, tap, up. Boom. Down. Up. 5, 6, 7, and tap.
Ayan po. Nag-iisip po siya kahit walang isip.
Tap.
Ayaw mo yan.
Tan.
Ah, malupit ang isip.
1, 2, up, boom. Tapos, balik ka. 2, 2, and dan, dan, stop.
Anong unang
Boom. Kamay. Dan, dan, up. Back tayo. 5, 6, 7, and Oh, ano pa? 5, 6, 7, 8.
Sa living.
Lobat na ang speaker. Wala na tayong mga speaker, mga aesthetic.
Wala tarang ano, wala power bank.
Walang nahiram ang power bank.
Yan. Doon lang tayo sa ano?
Kantahin na lang natin.
Sa Caribbean na lang tayo.
Ayo. Walang dalang charger.
Hindi kaya tayong matransfer eh.
Oo nga, kunin mo din, Ray. Charger. Ha? Yung speaker.
Hindi, taray naman, pauwi-uwi lang sana all.
Ako pinakamaputi sa inyo.
Okay guys.
3. Yan. Lako nga. Yan. Yan.
Move your body out on the floor. Put your troubles aside. Start living. Move your body out on the floor. Put your troubles aside. Start living. Can't let go.